Panalangin para sa isang buhay na pinagpala. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, ako po ay lubos na nagtitiwala sa iyong mga hangarin para sa aking buhay. Isinusuko ko po sa iyo ngayon ang aking buhay at kaluluwa. Ikaw po sana ang masunod sa aking kapalaran. Nagtitiwala po ako, Panginoon, na sa iyong mga kamay ay magiging maayos ang lahat. Huwag ka po sanang magsawang kami ay kalingain. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin niyo po kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag niyo po sana kaming ipahintulot sa tukso at iadya niyo po kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.